Nagluto ko ng ulam para sa panghapunan namin at kinabukasan naman, naisipan ko nang linisan itong mga condiments bottle ko at nilagyan ko na rin ng laman. Nung nakaraan nga na nagiling ako ng karne, meron pa nga natira dahil hindi ko lahat isinama dun sa paggisa ng gulay. At dahil konti na lang naman yung giniling na yon, hinati ko lang sa gitna yung carrots, tapos isang patatas lang tong nilagay ko. Ang plano ko nga sana igigisa ko lang tapos lalagyan ko siya ng patatas, pero dahil meron pa nga ako ditong stock ng tomato sauce kaya naisipan ko na ring lagyan. Pinakuluan ko na nga pala yung giniling kasi hindi ko nga yan na ito. Pagkatapos ginilid ko nga lang tapos naggisa-gisa lang ako dito sa may gilid ng sibuyas at bawang. Akala ko nga ko, konti lang din talaga yung kalalabasan ng ulam na to, pero inabot pa nga ito ng kinabukasan namin na pang-ulam. At para medyo dumami-dami nga itong niluluto ko, nag-add lang ako dito ng dalawang pirasong hotdog. Medyo mahal pa naman yung bell pepper ngayon at dahil ko konti lang naman itong lulutuin ko, ikinalahati ko lang tong bell pepper tulad nga dun sa ginawa ko sa carrots. Maya-maya nga nung medyo lumambot-lambot na yung gulay, naglagay na ako dyan ng tomato sauce at saka nitong tomato paste. Ang putla kasi pagka walang tomato paste tapos hindi nga siya ganun kalapot. Kain po tayo mga Marcy at Parsi, at maya-maya nga sabi ko sana ko ay siya bibidyohan ko, kaso nga lang nahihiya daw siya at dito nga nabitawan yung baso. Buti nga hindi nabasag. Fast forward naman to kinaumagahan, wala nang laman tong mga condiments bottle ko dito, pero huhugasan ko muna siya bago ko nga refillan. Simula kasi nung dinispose ko yung ginagamit ko dito na brush sa condiments bottle, medyo tinamad na nga akong hugasan to. Paano ang dumi ng loob, ang hirap linisin. Nako, lalo na nga yung toyo talaga namang nagmamantsa sa loob. Kaya eto, pinasok ko na nga lang yung sponge tapos ginamitan ko na lang siya ng tongs para malinisan ko ng maayos. Plano ko na nga palitan yung mga label sticker niya kasi ang papangit ng tignan, parang nangungutim na. Matagal-tagal na rin kasi sa akin tong condiments bottle na to, mga one year na rin. Napunasan ko na nga yung mga lagayan ko ng condiments bottle, pero bago ko nga refillan, pinunasan ko muna tong pinagpapatungan ko. Nakakatuwa nga kasi lumalaki na yung golden photos ko dito sa may kusina. Ayan o, hindi lang halata dito sa mga label sticker, pero ang pangit na niyang tignan sa personal, parang nangungutim na yung mga gilid-gilid. Label sticker lang naman yung plano kong palitan dito. Siguro magche-check out na ako nito sa susunod. Ito ang mga maliliit ko na jar container, yung iba nga dito wala pang label sticker. Kukonti lang naman tong mga condiments ko dito sa bahay, paminta, betchin, tsaka mga paminta nga lang to. Hindi kasi ako marunong gumamit ng mga ibang klase ng pampalasa sa pagkain. Anyways, kung gusto niyo pala ng ganitong klase ng condiments bottle at condiments jar, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.
Maganda na naman yan tignan dahil may laman na naman itong mga lagayan ko ng condiments. Tapos ito namang mga Knorr cubes yung nirefillan ko. Chicken nga lang, tsaka itong pork yung nirefillan ko dahil meron pa nga akong beef cubes. Kinagabihan na nga ito at naisipan kong magtanggal ng mga blackheads at whiteheads. Inuna ko nga munang tanggalan tong asawa ko dahil medyo marami-rami nga siyang whiteheads. Madali nga lang din tong i-apply para ka lang nagku-cutics, tapos ilalapat mo lang yung papel at patutuyuin ng mga sampung minuto. At grabe, ang dami nga naming na-harvest. Kung gusto nyo rin ito, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.